Nanay ni Yoshi na kilala bilang Lakas Tama umiiyak dahil gusto umuwi para makita ang kanyang anak na kamakailan lang ay nakulong. Panoorin niyo ang video clip na ito.
Hindi, may something na hindi siya normal.
Di ba?
Sabi ko,
May something na hindi siya normal talaga. <laughs> Anong gagawin natin ito?
lang namin. Sabi niya, yun lang. Ano ba sabi ni Tommy? Pwede niya bang i-ano kagad siya ngayon?
Eh kasi nga nakikiusap ako kung pwede, uwi na, uwi na ako talaga para matapos na ang lahat, Diyos ko.
Ano? Nung, nung nandyan lang ako, sinamahan na kita umuwi.
<laughs> Kaya nga eh.
Kaya ganito, kailangan talaga
<laughs> Si Cora, nakikiusap ako ng gusto. Pakiusapan nyo na. Sabi ko, ano ba yan? Bakit ganung araw pa? Ba't ganung buwan pa? <laughs>
hirap.
Kasi, kasi hindi ako pwede lumakad talaga ng malayo, malayo. Yung lakad dito, lakad doon para makabili ako ng ticket. Eh, eh ano lang, magtanong-tanong ako saan dyan ang opisina ng bilihan ng ticket, di ba? Talaga magugulat.